Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw, mga katinig ng bayan! Narito na naman tayo para talakayin ang isang matinding banat nga raw laban sa pamilya Duterte. At ito ay walang iba kundi ang viral post ni Atty. Jesus Falcis, isang kilalang anti-Duterte na abogado commentator. Ang post niya, shinare naman ni Direk Daryl Yap sa Bilyonaryo News Channel at ang title, "Winter Has Come for House of Duterte." Aba, parang Game of Thrones lang ang peg. Si Atty. Falcis po ay matagal ng kritiko ng mga Duterte. Kilala siya sa mga batikos sa dating Pangulo at sa mga kaalyado nito. So hindi na po nakakapagtaka kung bakit ganyan ang tono ng kanyang post. Pero ang tanong, may basehan ba siya? Ayon kay Falcis, the House of Duterte is crumbling. Tila ba ano na raw kasi ngayon? DDS versus DDS na raw. Parang may civil war na umano at parang mas matindi pa daw sa Uniteam Civil War. Ang batayan daw, family rifts, Duterte loyalist clashes, at waning public support daw. Pero teka, saan nga ba talaga ito nanggagaling? Pinapakita raw ng rift sa Davao na hati ang pamilya. Si Mayor Baste raw ay umano'y sumusuporta sa bagong karelasyon daw ni dating Pangulong Digong. Habang sina Honeylet Avanceña at ang anak nito na si Kitty, tila nagpapa-cryptic post raw sa social media. May tension raw dyan. Pero mga katinig ng bayan, kahit may chismis, may malinaw bang statement si Baste o si Honeylet tungkol dito? Wala pa po. Kaya hanggang ngayon, haka-haka pa rin ang karamihan dyan. Ang isa pa sa mga sinasabing palatandaan ng pagbagsak ng Duterte camp ay ang mga bangayan umano sa pagitan ng mga loyalista nila. Isipin nyo, may mga pro-Sara, may pro-PRRD, may pro-Baste.
Pero ganyan naman talaga sa politika, di ba? Hindi porket may konting tensyon, eh ibig sabihin, magugunaw na. Aminin natin, kahit ang Marcos camp may faction din. Ito ang pinakamalaking punto ni Falcis. Tila ba may waning public support? Summarize interpretation lang natin to ha, sa tila ba gumuguho na nga raw ang House of Duterte. Pero mga kababayan, mga katinig ng bayan, kung titignan natin ang latest surveys, nariyan pa rin ang matibay na base ni VP Sara at ni dating Pangulong Digong. May mga bumababa, oo, pero bumagsak ba? Hindi pa. At tandaan natin, kahit sa kalagitnaan ng impeachment talk, nananatiling relevant at matunog ang pangalan ng Duterte. Eh itong mga hirit na talo ang DDS, baka wishful thinking lang yan. Ang interesting dito, si Direk Daryl Yap mismo ang nag-share ng post ni Falcis. Ito si Direk, kilala sa mga pro-Marcos content, pero minsan ay nagpaparinig din sa kapwa kaalyado. May mga nagsasabi tuloy na baka nagpapahiwatig na rin siya ng panlalamig sa Duterte camp. O baka naman, nagpapatawa lang. Alam niyo naman si Direk, mahilig sa satire. Sa comment section ng Bilyonaryo News Channel at ng mismong post ni Falcis nga raw, divided ang opinion. May mga nagsasabing tama na, panahon na ng bagong liderato. Habang ang iba naman, wala pa ring tatalo sa Duterte pagdating sa malasakit. Parang boxing, hindi pa tapos ang laban. Pero ang ilan, nagde-declare na ng panalo. Ang tanong, totoo nga bang winter has come para sa House of Duterte? O baka naman ito ang game plan nila para magpalamig at pagkatapos ay bumalik na parang bagyo. Remember, sa politika, ang pagbagsak minsan taktika lang para muling makabangon. Baka controlled chaos lang ito, hindi natin masasabi agad-agad. So mga katinig ng bayan, habang trending ang post ni Falcis, alalahanin natin na hindi lahat ng narrative ay batay sa facts. At sa panahon ng impeachment talk, AI videos at social media drama, strategic silence is sometimes the real play. At kung may cracks man sa pader ng House of Duterte, eh hindi ibig sabihin noon tuluyang guguho. Pader pa rin yan, matibay pa rin sa ngayon. Kayo mga katinig ng bayan, ano sa tingin ninyo?
Totoo bang guguho na ang House of Duterte? Gaya ng sinasabi ni Atty. Falcis, o baka naman umaasa lang ang kabila na mahulog ito? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, grabe! Pati personal na buhay ni FPRRD pinapakialaman na. Diyos ko, wala na. Silang maibato sa Duterte. Kaya kahit personal na buhay, pakialamanan na. Wala na silang masilip sa Duterte. Mema lang, kahit anong gawin ng anti. Olats na talaga kayo. The crab mentality of Falcis, sama ng ugali, kapwa Pilipino pinapabagsak, nakakulong na ayaw pa tigilan. These people know their hatred to Duterte come from the evil within them. Alam nila ba't sila galit at di yun mabuti. Ang bagay na Bible verse sa mga mapanghusga, let him who without sin among you be the first to throw stone. Pinupuna ang away ng DDS. Eh ang gumagawa din naman ng gulo sa loob, diba? Magalit din sa Duterte. Tung si Falcis, di ko din jutak eh. Siya na magpresidente. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!